Dito sa Juan Luna Gallery sa National Museum of Fine Arts, makikita natin ang isa sa obra ng dakilang pintor, ang Parisian Life, na kilala din bilang Interior de un Café. Makikita sa obra si Jose Rizal na bahagyang nakatalikod, si Juan Luna na nakaupo sa gitna, at si Ariston Bautista Lin na nakaupo at pinakamalapit sa binibini na maaaring si Angela Dush. Marahil ay isang pangkaraniwang gabi ito na kung saan nagkita-kita ang magkakaibigan sa isang kapihan na marahil ay sa Maxim upang mag-relax. Hindi mapapansin sa relaxed at masayang tagpo ang mabigat at magulong kaganapan na darating sa buhay ng tatlong magkakaibigan. Ilang buwan lamang matapos maipinta ang Parisian Life, si Rizal at si Ariston Bautista ay uuwi sa Pilipinas upang isulong ang pakikibaka laban sa kalabisan ng pamahalaang kolonyal. Ipapatapon si Rizal sa Dapitan noong 1892 at matapos ang 4 na taon ay mamamatay sa Luneta de Bagumbayan. Bumalik din si Luna sa Pilipinas noong 1894. Magiging kinatawan ng Pilipinas sa Pransya upang isulong ang pagkilala sa Republika ng Pilipinas at mamamatay ng hindi inaasahan sa Hong Kong noong 1899. Samantalang si Ariston Bautista ay pagpapatuloy ang propesyon bilang manggagamot at magpapatuloy sa pagsuporta sa rebolusyon sa pamamagitan ng kanyang tulong pinansyal. Mapapansin din ang talas ng mata ng pintor sa mga detalye. Ang naiwang kapa at sombrero, ang isa pang tasa na may kape pa, ang bakanteng silya at ang nakasombrerong ginoo na nakatitig sa binibini. Maaaring panahon ng tagsibol noon na mapapansin sa maputlang lavender sa bestida ng binibini. Kung papasyal kayo sa National Museum of Fine Arts, mga kadayari, huwag pong kalimutang bisitahin at pagmasdan ang Parisian Life ni Juan Luna.